Labing tatlong pulis sa Lucena City, kabilang ang hepe nila, ang inalis sa pwesto matapos mang-raid ng maling bahay sa isang jar, drug buy-bust operation. Giit ng may-ari ng ni-raid na bahay, posibleng may kinalaman ito sa pagtestigo niya sa Kamara tungkol sa twenty twenty-three barangay at S K elections. Nasa frontline ng balitang niya, si Gary De Leon.
Alas tres ng madaling araw noong May twenty-four, nakuha na ng C C T V ang mga lalaking ito na nakatambay sa harap ng eskinita ng isang bahay sa Barangay Ransohan, Lucena City. Tila nagmamasid sila at may hinihintay. Ang mga lalaking ito, mga pulis pala na nakasibilyan. Hindi na nakunan ng C C T V pero pinasok daw nila ang bahay ng singkwenta y dos anyos na si Renelyn Rian Sales. Kwento ni Renelyn, tinutukan daw siya ng baril, pinadapa at tinapakan sa likod ng mga armadong lalaki. Malalaking baril daw ang dala ng grupo kaya ganun na lang ang takot niya. Pilit daw nilang hinahanap ang live-in partner niyang si Jonathan.
Nagulat na lang po ako nung bigla na lang pong parang may tumatadyak dun sa pintuan ng bahay ko. Nang pumasok po sila dun sa bahay namin, bigla pong nagsalita sila ng pulis, pulis, dapa, kamay sa likod.
Hinalugog daw ng mga pulis ang bahay ni Renelyn pero agad din silang umalis nang hindi nila makita ang hinahanap nilang si Jonathan.
Nung pinadapa nila ako, nakatutok sa akin yung baril. Tapos maya-maya po lumabas po sila ng kwarto ko at naghahalugog po dun sa kusina. Pumasok po ulit dun sa kwarto ko at pinaslide po nila yung mukha ko.
Matapos nito, humingi ng saklolo sa presinto si Renelyn. Dito niya napag-alamang ang mga pulis ay miyembro pala ng Drug Enforcement Unit ng Lucena Police. Nakilala naman ni Renelyn ng walo sa labindalawang pulis na nang-raid sa kanyang bahay. Agad silang pinaaresto ng hepe ng Lucena Police. Pakiramdam daw niya, siya talaga ang target ng mga lalaki. Posibleng may kaugnayan daw ito sa pagtestigo niya sa Kamara noong May twenty-two tungkol sa mga pananakot at karahasan noong twenty twenty-three Barangay and S K elections.
Sabi ko po ay nasa trabaho.
Kanina, muli siyang humarap sa pagdinig ng Kamara at emosyonal na ikinuwento kung paano ni-raid ng mga pulis ang kanyang bahay.
Nung lumabas po sila dun sa, sa pinto ng aking... Habang nakatutok yung baril sa akin, tinatanong po nila si Jonathan kung nasaan. Sabi ko po ay nasa trabaho. Nung lumabas po sila dun sa, sa pinto ng aking kwarto, ako po ay palihim na tumingin sa kanilang katawan. Ang pinagtataka ko po, bakit po sila pumasok ng bahay ko nang wala pong warrant?
Kinastigo naman ng mga kongresista ang hepe ng Lucena Police.
Congressman Paduano, uh,
Operatiba natin, sir.
Kasi bakit hinahanap nyo si Jonathan samantalang hindi naman siya ang target ninyo eh.
Sir, yun din po yung ah, tinatanong ko, sir, doon sa mga operatiba natin, sir. So, hindi ko rin po, hindi rin nila, sir, masabi sa akin yung kung ano talaga yung concrete, sir.
Na, eh, hindi nila sasabihin na kwan. Kasi ah, ang sinabi na lang sa'yo eh, nagkamali kami ng pinasukan. Pero kung ano ang tunay dahilan, bakit mali yung pinasok nilang bahay o kaya sinadyang pasukin yung bahay na yon, sila lang nakakaalam. Di ba?
Sa pre-operation report na nakuha ng News five, lumalabas na isang alias Ata ang target ng drug buy-bust operation ng mga pulis. Wala naman nakalagay na eksaktong bahay at address ng ire-raid sa Barangay Ransohan. Ang tunay na hinahanap ng mga pulis na si Christian Salcedo alias Ata na aresto sa buy-bust operation sa Purok Magaling noong ding May twenty-four. Dalawandaang metro ang layo niyan sa bahay ni Renelyn. Kaya tingin din ng mga kongresista, talagang target ng mga pulis ang babae.
talagang pinuntahan niyo yung bahay nila para i-operate si Jonathan. Aside sa hindi siya kasama. Nakakainit ng ulo, ano, ah, Colonel Reyes eh. Kasi actually we are we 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 are trying to contemplate kanina na na tama yung ginawa niyo eh. Pero it seems ano, hindi hindi ba tayo na nahabag dito sa mga taong ito? Uh, na inaabuso ang kanilang kapangyarihan, kapangyarihan.
Naalarma ngayon si House Deputy Speaker J J Suarez sa nangyari.
Mister Chairman, ah, Mister Chairman, members of this committee.
Giit niya, dapat protektahan ng P N P ang mga testigong humaharap sa Kamara.
Ano, ah, mahirap masundan.
Gusto namang ipatawag ni Santa Rosa City
Operatiba natin, sir.
O eh, ngayon, anong, anong kasagutan ng katanungan mo na yun?
Representative Dan Fernandez ang mga sangkot na pulis. Narilib na labindalawang pulis pati ang hepe ng Lucena P N P matapos masampahan ng reklamong grave threats, violation of domicile at unjust vexation. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.